Magandang araw, mga Novo Ecijano. Ang programang Eat Lang ng Eat sa TV48 ay inihahandog sa inyo ng pamahalaang panlalawigan. Bahagi ng programang ito ang paglilibot sa buong lalawigan ng Nueva Ecija upang humanap ng mga kainan o restaurant na maaari naming maitampok sa telebisyon. Ito ay libre para sa lahat ng mga nagnanais na mai-feature ang kanilang mga kainan o restaurant. Sa mga interesado o nais maging kabahagi ng programang ito ay maaari kayong magpadala ng inyong personal na mensahe sa Facebook account ng DobolP Philip Piccio o sa Facebook page ng Eat Lang ng Eat sa TV48 o kontakin lamang ang mga numerong 0917-550-2224 o 0998-973-3177 o 0925-354-4125.
Masarap na araw, mga Novo Ecijano. Ako po si Jovelyn Astrero at narito po ang panibago na namang episode ng Eat Lang ng Eat sa TV48. Ngayong araw ay samahan niyo akong bisitahin ang J&R Grill and Restaurant dito sa bayan ng San Isidro, Nueva Ecija. Kung kasya ko pa ba to? Ah, sakit na sa leeg ah.
Joby?
Ay, dyan naman siya.
Joby!
Oh!
Ano ba? Kanina pa ako tumatawag sa'yo ah. Hindi ka sumasagot.
Oh?
Ano ba ginagawa mo?
Kasi namamroblema ako, wala na akong maisuot.
Aayain sana kitang lumabas eh. Ano yan?
Bakit? Ba't tayo lalabas?
Eh, meron tayong pupuntahan. Ano ba problema mo? Hindi ka sumasagot.
Wala na akong damit. Wala na akong damit.
Ay, huwag ka mag-alala. Tamang-tama. May mga dala akong damit para sa'yo. Kasi nakita mo naman, naka-outfit of the day ako eh, di ba? Kaya dinala din kita para terno tayo. Oh. Ayan.
Ba? Saan naman lang tayo pupunta at ganito susuotin ko?
Eh, pupunta tayo dun sa ano, yung kakain tayo ng boodle fight sa J&R Grill. Ayaw mo ba nun? Only rice pa dun, ano?
Diet ako.
Kalimutan mo na yung diet-diet eh. Loloko mo na yung sarili mo. Tapon mo na to, pamigay mo na to sa mga, ano, mga nangangailangan. Hindi nakakasya to. Kahit na anong gawin mo.
O sige na nga. Pero libre mo ba yon?
Ayan tayo eh. Mahilig ka lang sa libre eh.
Siyempre. <laughs>
Hayaan mo na at mura lang naman yon. O sige, mamaya.
Ah, talaga? O sige, tara na!
Oo.
O, dali ako kausap.
O sige. Magbihis ka muna siguro kaya ano.
Ay, oo nga pala.
O sige.
Tara, baby. Susukat ko na to. Tara na.
Sige, sige.
At ngayong araw po ay ating pong makakasama si Mr. John Edward Kilantang, ang isa sa may-ari ng J&R Grill and Restaurant. Magandang araw po, sir.
Magandang araw po sa ating lahat at sa taga-subaybay po ng Eat ng Eat ng programa ng TV48.
Gaano na po ba katagal ang J&R Grill and Restaurant?
Nag-start kasi kami is January 2017, so magto 2 years na.
Okay, magto 2 years. So, sir, sino-sino po ba ang mga target customers natin dito sa J&R?
Nung una, ang target lang talaga, main target namin is para sa student. So, kaya kami hindi ka masyadong nag-ano ng pwesto para lang sa estudyante. Pero ngayon, nakikita naman namin na pati yung mga hindi estudyante o mga walk-in na customers, eh talaga namang pumupunta.
So, dinadagsa na kayo kasi unti-unti na kayo nakikilala.
Opo. Kaya medyo kinukulang na din yung aming facilities. Kaya ayun, yun ang gusto namin, mag-expand.
Mag-e-expand pa. So, sir, ano-ano po ba dito yung mga binabalikan talaga? Bakit kaya dumami ng gano'n yung inyong mga customers?
Bali sa mga estudyante, kasi meron kaming mga student meal na start lang siya ng 48 pesos.
Mm.
Ngayon, doon naman sa medyo talagang mga karaniwang customers na gustong kumain, ang tinatangkilik sa amin is yung boodle fight na talagang parang nasa ano sila na pwede silang magkamay.
Wow. So, pang ilang tao po yung boodle fight na inihahanda po natin dito sa J&R?
Meron kaming good for 3 to 4 persons, 6 to 7, tsaka 8 to 10 persons. Meron din kaming ino-offer na para naman sa mga kabataan. Siyempre, di ba yung mga bagets medyo ayaw ng mga gulay.
Hmm.
Kaya naggawa kami ng isang set na para sa millennial set kung tawagin namin ito, na pork, chicken at kung anong kwan lang. Pero wala siyang nakalagay na vegetables.
So, sir, magkano naman po yung millennial set natin?
Nasa 680 siya.
680.
680 pesos, good for 4 to 6 persons.
Oh, so maliban sa boodle fight, ano talaga yung iba pang binabalikan ng mga estudyante? Sa mga estudyante po, ano yung patok na patok?
Ang aming pinaka Best seller is yung T-bone steak at saka yung pork sisig.
Bakit po ito tinawag na J&R Grill and Restaurant? Kaninong kinuha yung J and yung R?
Bali yun nga, dahil kami nung misis ko ang may-ari, yung J is sa akin dahil John Edward at yung R naman is Rizabel.
Rizabel.
Dahil yun yung pangalan ng misis ko.
So sir, bakit po kayo nag-put up ng ganitong business ng inyong asawa? Kayo po ba ay graduate ng pagluluto or sino po ang mahilig sa inyo magluto?
Bali nag-take ako ng HRM nung college, then pangarap ko din talaga magkaroon ng business na ganito. Nagkataon naman na yung misis ko is mahilig din talaga siya sa pagluluto. Kaya naisip namin na ba't hindi namin itayo na magkaroon kami ng restaurant? Dahil nung una, nag-umpisa lang kasi kami sa online, magpapa-order siya, magluluto. Then, ayun nga, inano na ng mga friends namin, mga close friends na ba't hindi kami magtayo? Sinubukan namin. Eh, sa ngayon naman, okay naman yung feedback ng mga customers, kaya tuloy-tuloy yung J&R.
Huwag kayong bibitiw dahil ituturo sa atin ng J&R Grill and Restaurant ang pagluluto ng isa sa kanilang bestseller na sizzling pusit. Kaya naman sama-sama nating tunghayan yan. At ngayon po ay atin pong makakasama sina Chef Maridel de la Cruz at si Chef Mariel Sanchez para ituro po sa atin ang kanilang bestseller na ano po ba ito?
Sizzling pusit po.
Okay po. So ano-ano po ba ang mga kailangan nating ingredients sa pagluluto ng sizzling pusit?
Una po sa lahat, ang kamatis po, sibuyas, cheese, butter, at saka po paminta.
Kamatis.
Siyempre po, ang pusit po at ang aming secret sauce.
Wow, may secret sauce. So ngayon po, ano po ang ating first step?
First step po, kailangan po muna nating mag-gloves para po siguraduhin natin malinis ang ating pagkain. Dahil po dito sa J&R, talaga po siguradong malinis ang inyong kakainin.
Okay. Wow! Ayan. Para sigurado na malinis ang ating kakaining pagkain, kailangan malinis ang mga kamay.
Yes.
Okay. So ngayon po, ang susunod nating step.
Una po,
Ipalaman yung sibuyas, kamatis at cheese sa loob ng pusit, ano na po ang ating gagawin?
Lalagay na po natin siya sa kawali.
Okay, lalagay na sa kawali. So, no need po ng oil.
No need po.
Okay, no need for your oil.
Kasi ano siya eh, kakatas na po siya.
Ah, makatas pala ang pusit. Magmamantika siya ng kusa.
Opo. Habang pong nakalagay siya dyan, ikot-ikutin po natin.
Para masiguro natin na
Naluto po bawat side niya.
okay, at hindi siya masusunog. Okay. Mga ilang minuto po yan nating babalik-balik na rin bago po natin masiguro na siya ay luto na.
Mga ano lang po, seconds lang po kasi po iluluto pa po natin siya sa sizzling plate.
Ah, okay. So, segundo lang. Mga ilang segundo po natin kailangan siyang naka-fry?
Mga 30 lang po siguro.
30 seconds.
30 seconds po.
Okay.
Okay na po siya.
At tayo po ay nagbabalik dito sa Eat Lang ng Eat at syempre kasama pa rin po natin sina Mr. and Mrs. John Edward and Riza Kilantang at kasama po natin ang aking co-host na si Miss Clarissa de Guzman. At syempre, nandito po tayo sa ating pinaka-best part, ang Tikiman Portion!
Tikiman portion!
Okay.
So, ano po yung mga pinrepare nyo para sa amin ngayon at makita ng ating mga televiewers?
Meron po tayong, ito po yung bestseller namin, yung Boodle Fight po siya.
Ah, Boodle Fight. So, hindi na kailangan pumunta ng Manila para ma-experience yung parang seafood island, ano?
Hindi na po.
So, dito lang sa San Isidro, dito sa J&R Grill and Restaurant, ayan, mai-experience po natin yan.
Opo.
So, ano pa po yung mga nandyan sa ating kaliwa?
Meron po tayong Japanese food. Ito po yung shogayaki po. Pork shogayaki po siya.
Pork kaya.
Opo.
Magkano po siya?
Ito po, 98 pesos po siya.
Okay. Next.
Ito naman po, mojos po siya. At bestseller din po namin to sa mga bata.
Sa mga estudyante,
Opo.
Oo.
okay.
Magkano po siya?
Ito po, 98 po.
90 pesos din.
Ito po, fries nachos overload po.
Oo, overload talaga siya. Okay, magkano po siya?
Opo. 158 po.
158.
158.
Murang-mura na yun.
Opo. Meron po tayong T-bone steak at saka po meron tayong gyoza at pork sisig.
Magkano po itong T-bone steak?
Pork cheese.
Ito pong T-bone steak, 128 po siya.
148 po yung gyoza at 65 po yung pork sisig natin.
At yung kanina niluto natin ay 180.
180.
At ito pong set na to ay magkano?
980 po siya. Good for 10 na po siya.
Ah, good for 10,
Ayun, good for 10.
Apo.
900.
Kadalasan po, yung umorder po sa amin na to, nag-unlimited rice na po sila.
Ah, so yung 900 na yun, only rice na po ba siya?
Oh.
Hindi pa po, mag-a-add lang po. Pero nag-a-unli po sila dahil po marami po yung...
Mm.
Magkano po i-add kung gustong mag-unli rice?
Bali, pagka 10 po sila, 200 pesos po. Unli na po lahat yun.
Okay, so talagang masisira ang diet mo dito,
Silang lahat. Opo.
Oo nga eh.
Joby, ano? Kasama na po ba yung drinks kapag ka umorder, no?
Hindi pa po.
Ah, hindi pa.
Hindi pa.
Additional 60 pesos
So, hiwalay siya.
Additional 60 pesos po yung
Per ano,
Okay.
per
per teacher po.
per...
teacher po.
Okay.
So, ano po yung mga nandito sa Boodle Fight natin?
Meron po tayong tilapia, lumpiang Shanghai, chicken barbecue, may pork barbecue, meron pong tahong, chicharon, itlog na pula, hipon, may alamang po, meron din pong talong okra, yun po.
Talong
Na isasawsaw sa masarap na buro.
buro.
Buro at alamang, meron din po tayong mangga at saka po
Ayan. Oo.
Kamatis.
kamatis.
Buro ng santo.
At Joby?
So, syempre, sisimulan na natin tikman itong mga pagkain na to at gagamit tayo ng gloves, disposable gloves.
Oo. Oo nga. Glove. Pero parang mas masarap kainin siya ng nakakamay talaga eh, no?
Opo, pwede din po.
<laughs> Pwede rin
Pwede po.
Oo.
naman daw.
Sige. Ikaw, anong gusto mo tikman dyan?
Ito, kasi Japanese food daw to eh. <laughs>
Opo, ganun.
Birthdays, kami na po ang bahalang kumuha ng lahat ng, kami na po ang mag-organize ng party nila.
Ah, okay. So, pwede rin dito mismo sa resto ninyo.
Bali, yun po, ina-advise po namin siya kung around 30 persons lang po. Pero pag po lalampas na po sa 30 persons, kung may venue po, pwede.
Tikman natin itong boodle fight nila.
Sige.
Paano ba to?
Sige po, yung nasa ilalim na po yung rice
Ito, ayan.
Oo, nasa ilalim mami yung
niya. Ayun na po.
Rice, oo, nandun na.
rice. Kaya itutulak natin pa itaas to.
Ito namang buro, kasi dito sa Nueva Ecija talaga, mahilig
Ayan.
Burong San Antonio po yan.
tayo eh.
Yan po ang apo.
Ah, Burong San Antonio. Okay siya.
So, meron tayo mga veggies, meron mga fish. Oo, gusto ko yung chicharon. At itlog na pula. Diba? Ah, hindi talaga nawawala sa boodle fight ang itlog na pula eh.
Opo. Ito po yung sausawan.
Papartneran po ng masarap na sausawan na may mangga.
Oo. Yes.
Paano po ginagawa niyo pag nagsabay-sabay yung customers niyo tapos gusto halos lahat boodle fight?
Inaano po namin sila na kung willing po silang maghintay kasi medyo matagal din.
Maghintay. So,
Nasa 20 to 30 minutes po kasi pag set 3.
ang pagpiprepare, ano.
Opo.
Ano yan, may mga nagpapareserve na sa inyo?
Meron
Madalas po.
Ayun, madalas reservation.
Oo. Kaya kung gusto mo talaga pumunta dito, magpa-reserve ka na.
yung iba po minsan tumatawag talaga sila bago
Oo.
Bago po sila pumunta, naka-advance order na po.
sila pumunta para ready na.
Ah, okay.
So, tuwing kailan po kayo nakabukas and then anong oras?
Monday to Sunday po kami, 10:30 a.m. to 9 p.m. po.
To 9 p.m. So, kaya yung mga mapupunta dito, ano, sa bayan ng San Isidro, ayan, tikman po natin ang Boodle Fight dito sa J&R Grill and Restaurant. Grabe, Joby! Muntik ka na mag-diet, ah!
Sino nagsabi sa'yo nagda-diet ako?
Ay, nako. Ano ba yan? Mukhang kailangan dala na naman kita ng bagong damit. Nako, tigil-tigilan mo na nga ako. Hindi totoo yung pagda-diet mo.
Kaya nga eh.
Naku, mukhang madadalas tayong kakain dito sa J&R Grill and Restaurant, ah. Paano po ba yun? Wala po bang libre man lang kapag nakailang kain dito, kung madadalas kami dito?
Lagi.
Bali, ayun nga po, meron po kaming bagong promo na para dun, kung tawagin po namin siya is loyalty card. Bali, ito po siya, magbibigay po kami ng loyalty card sa lahat po ng customers namin na gustong mag-avail. For free po siya. Then, yun po, pag nakakain ka po ng 10 beses ng same menu, magkakaroon po siya ng isang free. Kumbaga parang 10 plus 1 po siya.
Then, ang kagandahan po dito sa loyalty card namin is pwede niyo po siyang ipagamit.
Yun.
Ibig sabihin po, transferable po siya kahit po kaibigan niyo.
Basta same menu sila ng kinakain.
Basta same menu po ng kakainin. And then, kung ayaw niyo na pong kunin yung free at maiipon niyo po yung lahat ng inyong free, pwede niyo po siya ipalit sa amin ng freebies na mga ibang items po.
Ayun. So, yan yung surprise ano, na meron na freebie.
Apo.
So, ayan ano, ini-invite natin, lalo na yung mga madalas na kumain dito, yung mga estudyante natin dito, yung mga taga San Isidro, at syempre yung mga madadalas na rito, kagaya ni Joby. So, kay Joby na po ba itong loyalty card na yan?
Akin na to.
Ayan, meron ka na, Joby. So, bumalik-balik ka na lang dito sa J&R Grill and Restaurant. At ako naman, eh, mukhang madadalas ang pagbili ko sa'yo ng damit sa ukay-ukay. <laughs> Sige.
Lagyan na natin ang pangalan ko to.
Mga Kanobo Ecijano, kung magagawi po kayo dito sa bayan ng San Isidro, pwede nyo pong subukan at tangkilikin ang J&R Grill and Restaurant kung saan po matitikman nyo ang mga pagkain siguradong malinis at sa presyong abot kaya. Matatagpuan po ang J&R Grill and Restaurant sa Policarpio Street, Poblacion, San Isidro, Nueva Ecija. At meron po kaming Facebook page sa J&R Grill and Restaurant. At pwede rin po kayong tumawag sa 0916-221-1201.
At yan mga kaibigan, tayo ay nabusog at nag-enjoy sa masasarap na pagkain dito sa J&R Grill and Restaurant. Samahan po ninyo ako muli sa mga susunod pang episode. Ako po muli si Jovelyn Astrero na nagsasabi, paminsan-minsan kalimutan mo na ang diet, pagbigyan mo na inyong mga palate para happy tummy, happy you, eat lang ng eat! Ang programang Eat Lang ng Eat ay bahagi ng programa ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Aurelio Matias Umali sa pakikipagtulungan ng Provincial Tourism Office upang maipakilala mga food destinations sa probinsya. Ito ay libre para sa lahat ng mga restaurant o kainan sa Nueva Ecija na nagnanais sa maitampok sa Eat Lang ng Eat sa istasyon ng TV48 at mailalagay ang kabuang palabas sa website ng DobolP. Sa mga katanungan at iba pang impormasyon, kontakin lamang ang mga numerong 0917-550-2224 o 989-733-3177 at 0925-354-4125 at maaari ring magbigay ng mensahe sa Facebook page na Eat Lang ng Eat sa TV48.